Hello guys, for today's video, ayan ako digi sa kanto guys, nagbabakal tinapa. Dahil kung tanan ko ma-vlog, o ito, si ate, oh.
Hi po.
Oh, hello, shout out.
Hello sa mga, anong pangalan mo sa vlog?
<laughs> Ana, Ana Flor.
Hello sa mga kaana dyan. Kung gusto nyong bumili ng tinapa, punta kayo ng CamSur.
<laughs> CamSur. Oh, bibili kasi ako guys ng tinapa, oh.
Ang ganda ng tinapa ko. Kasing ganda ng bumibili.
Oh, yan. Tama, correct.
Hmm.
<laughs> Ay, na-catch. Ayan guys. Uy, one fourth lang. Baka ang dami-dami.
Okay.
One fourth lang.
Yan, hindi, oh.
Ayan.
Mga ka, oh.
Mga kaaningning.
Mga kaaningning.
Oh. <laughs> Aning.
Ayan lang, one fourth, sixty lang ang one fourth ng tinapa ko.
<laughs> Yes. Oh. sixty lang ang one fourth.
Pero ang pera niya, five hundred. Winamano po siya.
<laughs> Wala.
Ay, ano na yan?
Yan na para mabarya. So, yan guys. Ang aking.
Hello sa mga ka kaningning dyan.
Dito ako bumibili.
Follow dito.
Soke. Ah, follow daw guys. O, baka naman. <laughs> Magpapapalit siya.
Oh.
So, dito ang pwesto niya guys. So, dito ako lagi bumibili ng mga wala o mga pangangailangan sa bahay ng pangkusina, panggulay, mga ganun.
I-vlog mo tong lemon kung ang laki, oh.
Oh, lemon daw.
Tingnan mo yung lemon ni Clarice po.
<laughs> Oh, yung lemon daw niya.
Oh.
Oh, bili-bili na.
Ang ganda, pati yung buhok ng tindera, maganda.
Pero one fourth ka ni?
Pati yung bumibili.
Ah, pero one fourth ka ni?
Ah, thirty lang, para, pero wag na yung mga kaningning dyan, fifty ang one fourth.
Ah, thirty daw, one fourth. <laughs> Ay, yung mga kaningning daw. Ay, wag na tayo magkaningning para thirty lang.
Oh.
thirty. Oh, bigyan mo pa ako nito ng one fourth. Oh, ayan na nga guys.
One fourth.
So, yan ang kulitan and pagpunta ko dito sa kanto. Oh, so, yan guys. Dito ang pwesto niya. Mm.
Yan guys, taga ano yan ba?
Yan.
Guys, taga
<laughs> Taga ano? Taga ano?
mga kaningning.
<laughs> Mga kaningning.
Ako ay taga Cebu Ningning.
Oh, taga Cebu daw. Taga Cebu daw siya.
Kung sinong nanonood yan, mga Bisaya, tulong kong mga tinggil niyo.
Oh, Bisaya, shout out. Oh, <laughs> di ko yun naintindihan. Bahala kayo dyan. <laughs>
Ang mga tinggil.
Oh, ang mga tinggil. Anong tinggil?
Bad yun.
Ay, bad ba yun? Ay! <laughs> Oh my goodness, O M G ka talaga. Ah, so yan lang nga guys for today.
Tinggil.
Bye for now.